Dahil sa paparaming bilang ng mga nasasangkot sa iligal na droga sa bansa, ay minabuti ni Cabanatuan City Vice Mayor Doc Anthony Umali na sumailalim sa urine drug testing sa Nueva Ecija Provincial Crime Laboratory Office o NEPCLO. Ayon kay Vice Mayor Umali, nais nitong bigyan ng kasiguraduhan ang mga Cabanatueñong naghalal sa kanya sa posisyon na hindi siya gumagamit o sangkot man sa iligal na droga.
Kaya ho sumailalim tayo sa drug testing upang maging ehemplo ho tayo, number one. Number two, ma-clear natin sa kaisipan ng ating mga kababayan na ang inyong mga hinalal, ang katulad ko po, ay hindi po tayo nai-involve sa anumang uh, pinagbabawal na gamot. At minabuti ko pong uh, gawin ang uh, drug testing sa mismong crime lab upang dito ko po, kumbaga, isubmit ng uh, diretso yung aking uh, pagtetest ng, uh, sa drug testing sa urine.
Kasabay ng pagsadya ng Vice-Alkalde sa NEPCLO noong Lunes, ay sumalang din sa random drug testing ang labing walong department heads at empleyado ng Cabanatuan City Government na isinagawa sa City Hall, maliban pa umano sa tatlumpu't walong kawani na nauna nang sumailalim sa drug test noong Biyernes. Bagaman nagsagawa ng drug testing sa City Hall, ay mas pinili ni Vice Mayor Umali na mag-isang tumungo sa NEPCLO upang direktang makapagpasa ng kanyang urine specimen.
Ang totoo po nung kasalukuyan po sila nagda-drug testing sa City Hall. Ako nga lang po, dumiretso na po ako dito sa crime lab dahil po gusto kong personal na isubmit yung aking uh, <laughs> urine testing. Dito ko na i-conduct yung uh, drug testing sa mismong uh, crime laboratory ng Nueva Ecija.
Pinahiwatig nito na nangangamba siya na magkaroon ng specimen switching sa drug testing na maaaring makasira sa kanyang pangalang iniingatan. Kaya upang makasiguro ay nagtungo na lamang siya sa NEPCLO para doon magpa-urine drug test.
Kung intriga ang pag-uusapan, eh, at least mas uh, clear dito at hindi maaaring uh, dinuktor o kaya hindi ito kumbaga ginawa ng uh, kakaiba. Sa mismong crime lab ako nagpa-drug test. Uh, ayoko lang kasi baka magkaroon ng uh, specimen switching. Napakahirap itayo ng ating pangalang pinoproteksyonan sa mahabang panahon, eh masisira lang tayo sa drug testing. Minabuti na natin mismo sa crime lab na ganapin yung uh, drug testing na ating isinagawa ngayon.
Samantala, pumalo na sa isang libo pitong raan at apat na po ang bilang ng mga sumusukong user at pusher sa Cabanatuan Police Station sa ilalim ng programang Oplan Tokhang ng Kapulisan. Sa panayam sa Vice Alkalde ay inihayag din nito ang paghahandang isinasagawa ng city government para sa pagpapatayo ng rehabilitation center para sa mga drug dependent na kusang loob na sumuko na nais nang magbagong buhay.
Ang uh, city government po ay uh, naghahanda po ng uh, rehabilitation uh, center na Uh, ongoing po ang construction nito na kung saan kapag ikaw ay uh, nahuli na ikaw ay uh, nasa impluwensya ng pinagbabawal na gamot, eh dito ka madidetain upang ikaw ay uh, bigyan ng pag-asa. Kaya nga ang tawag doon ay bahay pag-asa. Upang uh, sila magamot yun nila yung mga kanilang uh, mga, mga taong na-involved sa droga.
Hinimok din nito ang iba pang gumagamit ng pinagbabawal na gamot na sumuko na sa kapulisan upang makapagsimula ng panibagong buhay kapiling ang kanilang pamilya.
Hinihimok po natin ang sinuman na mga kababayan natin na involved po sa pinagbabawal na gamot ay uh, hanggat maaga ay uh, sumuko na kaysa malagay pa sila sa alanganin.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.